Ay, magandang magandang araw sa inyo. Ito po, breaking news. Sinangkot na po si Joel at si Senator Jinggoy ni Bryce. Matatandaan natin po si Bryce po ay kinontempt po ni Senator Rodante Marcoleta. At ito po yung mga panahon kung saan nagbiro si Rodante Marcoleta na ang sabi niya, safe ka na. Nagkaroon pa nga ng tampuhan yung dalawa eh. Ngayon, kinanta po ito ni Bryce ngayon. Nako, ito sinasabi ko nga ba? Mukhang may nahihilot na. Bakit? Dun po sa pagdinig ngayon, ha? Para lumalabas, kampo ni Marcoleta sangkot. Sinasangkot. Kasi, Joel Villanueva, pati ano eh, para bang mga Duterte, iisa-isahin eh. Di ba? O, Discaya, binawi ang sinabi kay Speaker. Kumambyo po si Discaya. Sa dami po ng sasakyan ni Discaya, nagawa niya pa rin kumambyo kahit nakuha na to ng BOC, mga sasakyan niya. Matindi po. Senator Jinggoy at Joel, tinuro ni Bryce. Eto na po, pakinggan muna natin si Bryce. Ayan ang sinasabi ko mga ka-munti. Dito na papasok yung papogi. Hindi na natin alam, nalilito na tayo. Ibig niya sabihin kagahapon, yung eto, sinabi nito, sinabi ni Speaker, ayan oh. Oh, malinaw na ang pagdinig na ito ay ginamit hindi para sa katotohanan, kundi para sa paninira. And once the accusation came, bumaliktad na po ang sitwasyon. Yung mga agahapon ng imbestiga, sila na ang may sala ngayon. Ha? Hindi natin alam, baka coincidence lang yung mga pangyayari. Kayo humusga. Ito na sinasabi. Safe na si Bonjing. Safe na. Kumambyo na to eh. Si Discaya eh. At tinuro na yung kampo sa kampo ni Marcoleta. Eh sa si Jinggoy eh. Kampo niya yun eh. 'Di ba? Parang ganun eh. Yun ang tinuturo. Idinidiin na po sila na babaliktad. Yung flood control ang nangyayari, walang mananagot. Lahat di umamin. Ha? Ang madidiin, sila Marcoleta. Tinanggal na si Marcoleta, inuna na nila. 1 point na. Eto na si Jinggoy. Naka 2 points na mga ano. Hindi naman natin sinisisi si Jinggoy. At hindi rin natin pinagbibintangan at hindi natin sinasabing siya ay hindi guilty. Siya ay malinis. Gumugulong ang investigasyon. Kaso, may atang niluluto itong mga to. Hindi ko alam ha. Sabi ng comment section, magbasa din kayo ng comment section. Ito, pakinggan nyo po si Bryce. Kinanta na. At ang magaling, hindi si Marcoleta. Si Ping ang magaling. Palakpakan si Ping. Si Ping na naman ang magaling. O, sige, tingnan natin ha. Pakinggan natin.
Tama po si Senator Lacson, ang mga engineers ng DPWH ay tila naging legman o bagman na lang. Kung tatanungin niyo po ako kung sino o kanino kami naging bagman, sasagutin ko na po ngayon.
Tama si Senator Ping. Galing. Good job, Senator Ping. Tama lang pinalitan mo si Marcoleta. Ganon ang gusto marinig. Ba? Ano nangyari? Nagkanda leche-leche na. Ito sinasabi ko, kanya-kanya kayong investigasyon. Di tama si Senator Rodante Marcoleta. Ha? At tama sinasabi ko, nakaraan pa. Binabash niyo ako. Anong sabi ko? Ang isang pag-iimbestiga, isa lang. Kasi pag ito dumami, may aamin dito, sa susunod hindi na siya aamin. Babawiin na lang. Ha? Binawi na po. Hindi na binabawi ni Discaya. Kumakambyo na po si Discaya. Hindi natin alam. Eto, biglang kambyo si Bryce. Bakit hindi ka umamin kagahapon sa harap ng senador, Bryce? O, pahinga natin. Pahinga natin. Bili?
Sabi ni Senator Marcoleta kahapon, ligtas ka na. Hindi po ito totoo.
Nako. Ginawa pa sinungaling si ano.
Si Senator Jinggoy Ejercito Estrada, Senator Joel Villanueva, Usec Robert Bernardo, at D. Alcantara. Si Senator Jinggoy po ay nagbaba ng 355 million ngayong 2025 sa mga ilang projects sa Bulacan.
Ilahad
Sa susunod niyan, sasabihin niyan, si Senator Marcoleta po nagbaba ng 400 million. Pag ginawa nyo yan, ha, ibabagsak namin ang Babylonia at dakilang Babylonia. <laughs> Pag ginawa nyo kay Senator Marcoleta yan, pagbintangan nyo na kasisimula lang, subukan nyo. Huwag nyong subukan kay Marcoleta na gawin yan. Sinasabi ko, babangga kayo sa napakalaking pader. Hindi, nakakapag-init ng dugo eh. Bakit? Hindi kay Jinggoy ah. Hindi dahil sa pinagbintangan si Jinggoy ngayon. Kung totoo man yung kay Jinggoy, imbestigahan. Ang nakakapag-init ng ulo itong si Bryce. Bakit hindi mo sinabi kagahapon doon sa pagdinig kay Senator Marcoleta, yang mga yan? Bakit ngayon ka nagsasalita? E di isipin ng taong bayan na bayaran ka. O isipin ng taong bayan na kondisyon ka, minanipula ka. Yan ang iisipin ng taong bayan sa'yo. Bakit? Mali. Yeah, ito ibig kong sabihin sa inyo. Kung bakit sabi ni Senator Marcoleta, ang pag-iimbestiga isa lang, blue ribbon lang. Bumuo si Pagong. Ha? Si Kiko. Ha? Bumuo itong si ano, si dating retired police. Tapos kay Eat Bulaga, bubuo. Nagkahalo-halo na, wala daw problema. Sabi ng bugok na vlogger. Yung isa, yung bugok na si Epifanio, maganda daw pag marami, nag-iimbestiga. Wala ka kasing pinag-aralan. Bugok, may natutunan, may pinag-aralan, pero walang pinagkatandaan.
Di ba? Hasabihin nila, oh. Hasabihin nila mga kababayan, mas maganda marami nag-iimbestiga. Ito na nga resulta eh. Pagka-imbestiga ni Senator Marcoleta, iba mag-iimbestiga, syempre iba na yun. Iba na sa sinasabi ko. Pipihit na ako ngayon. Bakit? Iba na kausap ko eh. Yan ang mentalidad ng taong dalawa lang. Nagsasabi ng totoo at nagsisinungaling. Alin man sa dalawa, nagsasabi ng totoo at nagsisinungaling, pag iba-iba nag-iimbestiga, nakakandalito-lito na. Iba-iba na sasabihin. O ngayon, paano to? Tinuro siya, oh. At sino bida? At sino bida? At sinong tama? At sinong tama? Paki ano nga? Paki ano? Sinong tama? Ulit niya, ulit niya.
Naging legman. Tama po si Senator Lacson.
Tama po si Senator Lacson. <coughs> Yehey! Pero matagal na sinabi ni Marcoleta yan. Matagal na sinabi ni Harry Roque yan. Hindi pa sila nakaupo. Ha? Sinabi na yan ng kampo ni Marcoleta. Pero anong nangyari? Sino magaling? Sino magaling? Sino magaling?
Tama po si Senator Lacson.
Yun! Kayo na po humusga, hindi po ako. Ha? Kayo na po humusga. Sabi nila, para yata niluluto. May niluluto ngayon. Nagkatagulo-gulo na. O ito, pumunta tayo ngayon kay Discaya. Ito na ang pinakamatindi dito. Ito na ang pasabog. Ha? O, ito na. Basahin natin. Basahin natin. Basahin natin. Ayan na. Lalakihan ko ha. Lalakihan ko. Yan. O. Pagdawit kina Romualdez ko, nilinaw ni Curlee Discaya. Kumambyo ang kontraktor na si Curlee Discaya sa pagdawit kina House Speaker Martin Romualdez at Ako Bicol Party List Representative. Ako Bicol AB para una sa listahan para yung mga magbotante, yung mga inosenteng botante, unang-una mabibilugan. AAB, Ako Bicol Party List. O. Ko sa pagdinig ng Senate Blue Ribbon Committee sa maanumalyang flood control projects. O, ito na. Nauna nang idiniin ng mga Discaya sa kanilang joint sworn statement na tumatanggap umano ang porsyento ang dalawang kongresista mula sa flood control contracts ng kanilang mga kumpanya. Kaya nabanggit ko ang mga pangalan. Yun, dahil iyon po ang madalas na sinasabi ng mga kausap kong politiko saad ni Discaya sa pagdinig ng House InfraComm ngayon Martes, September 9. Meron kasing ginagawa ngayon pag-iimbestiga doon. Doon sila De Lima, sila Diokno yata, yun na. Pati sila Abante. Eh yung mga yun eh, stand nun, kawawa si Toby Tiangco eh. Ayaw ipasalpak yung USB. Di ba? Tapos ayaw pakausap si Ko. O alam nyo na. Tapos nandoon sila ngayon, binawi nito, kinambyo. Brrrr, brrrr, cambio! Ya. Inom lang tubig.
Ito na. Mas magandang kwentuhan to eh. Para tayo nagkukwento, para tayo nanonood ng pelikula. Diba? Alam na natin ang ending. Ha? Ganyan ang ending po ng isang pelikula. Minsan, alam mo na, pero masarap panoorin. Oh, ito. Binanggit nila kailangan ibigay mo yan. Obligasyon kasi pinakukuha na na Speaker Romualdez at Zaldy Co. Sa ibang salita, para malinis pakinggan. Malinis pakinggan. Pinapakuha na ang taas. Dagdag pa niya. Ito na. Ito na. Gusto kong iparating kina Speaker, nagmensahe na, Romualdez at Representative Zaldy Co. Ba, rep talaga. Hindi na Zaldy Co, representative na. Wow! Iba na. Kumambi talaga. Ha? Unang paatras ngayon, tresera na. Na baka nagagamit lang ng mga politiko ang inyong pangalan. Sino naman loko-lokong politiko gagamit sa pangalan ng mga yan? Takot lang yan. Diyos ko naman, sir. Yan ang sinasabi. Pag dinig ni Ribbon Committee, Marcoleta, sibak ka dyan. Umalis ka dyan. Hindi ka karapat dapat dyan. Binubuko mo mga bossing. Kawawa ang taong bayan, mga kaibigan. Nakakaiyak, nakakalungkot. Kawawa po Pilipinas, humihingi ng katarungan. Si Marcoleta sinibak na rin. Tapos ito babalik tayo. <coughs> Sino na ang tao makikipaglaban sa atin? Wala na si Senator Marcoleta. Sino na magtatanggol sa atin? Wala na. Meron pa ba? Sige nga, kayo nga. Eh kayo nga, hindi nyo maresolba. Oh. Anong pakiramdam na Blue Ribbon Committee na bago si Senator Ping at may ibang nag-iimbestiga? Sir, anong pakiramdam? Siyempre, okay ka. Okay lang. No. O eto, maliban na lang kung magkakampi-kampi kayo, ha? Hindi ko sasabi yan, haka ko lang, maliban na lang. Pero, alam mo na pakiramdam na nakakainsulto. Ayan o, gusto kong iparating ka na speaker. Nanawagan eh. Sabihin, gusto iparating. Kung may paraan na para iparating to, gagawin. Eto na nga, balita. Tuwan-tuwa si Tambi. Si Tambi! Tuwan-tuwa! Ligtas na naman! Wala na si Marcoleta! Si Ninong na ang nakaupo! Ninong! Ninong sa kasal!
Huwag mong pababayaan yan, ha? Ako ang boss dito sa house. Ikaw ang boss dyan. Wala akong binanggit na pangalan. Oh. Ito na. Wala tayong magagawa. Mga kababayan, ito na. Basahin natin comment. Ayan ha. Biglang naging sintonado ah. Palitan lang si Marcoleta, nag-iba tono. Ayan na. Isa na tono ng kababayan. Nagtatawag na ang taong bayan. Hinihingi na kayo ng resibo nyo. Ha? Nag-iba na, nagtono lahat. Biglang sinisi si Jinggoy. Saka si Joel Villanueva tinuro bigla. Hindi naman natin sila kinakampiyan, no? Kasi mamalay mo, sangkot naman talaga sila. Pero ang masama nito, nag-iba ang mga tono nyo. Okay, tapos na, aha, business okay na after year, may project na DPWH. Oh. Wala naman na bago yan. Nandun sabi ng Blue Ribbon Committee. Kaya nga kung iipitin yan mga pinangalanan nila, gaya ng freeze sa kanilang assets, ay doon pa lilinaw ang dawit o hindi sina Romualdez at Nico. Kagahapon, nung sibakin si Marcoleta, sinabi ng taong bayan to. Sinabi ko na to sa isang vlog. Anong sabi ko? Sisibakin na si Marcoleta. Duterte Bloc, pag-iinitan na. Si Marcoleta na lang kasi ang matibay na pakiramdam nila, pinagtatanggol ang mga Duterte. Iisa-isay na to mga to. Yung mga testigo maaaring hindi na pumunta. Yung mga testigo, eto sinabi ko, 3 beses ko sinabi ito sa magkakaibang vlog, yung mga testigo, ha, mag-iiba na ng statement. Tama, mali? Tama ako, mali? <coughs> Ha? Oh. Ayun nga, pagkapalit ng liderato ng Senate, boom, bago na rin, siyempre ang statement. Wow, wala na mangyayari sa issue. Moro-moro na lang talaga. Sabi niya, hindi ako may sabi niyan. Pwede patawag yung mga binanggit nila, pero baka pwede cancel muna mga tax namin. Ayan na. Sad reality, kung may ipapapatay lang sana sa kailaambag-abangan na lang natin, justice delayed, justice denied. Killing suicide bomber and suicide hitman. <laughs> Grabe naman yan. Huwag naman ganon. O ito, paliwanag ni Jinggoy. I challenge him. Let us take a lie detector test before the public para malaman ng lahat kung sino ang nasasabi na totoo. O, lie detector test pala. Senator Jinggoy Estrada on Tuesday refuted the claims of former Bulacan First District Assistant General Engineer Brice Hernandez that he was allegedly involved in the anomalous flood control. Senaryo lang to ha. Huwag niyo paniniwalaan to ha. Wala na si Dante Marcoleta. Wala na, oo. Pababagsakin natin. Baka si Sara, manalo. Wag. 2 years na lang mahigit. Paano kami? Hindi. Yung pamangkin ko, mayor. Ihilutin ko maging presidente. Kaso bata pa. Kaya pinapanukala namin ang pagiging presidente, babaan ng edad. Talaga, oo. Paano na to? Lutuin mo, lutuin. Oy, huwag niyo paniniwalaan to ha. Akin lang to ha. Wala akong binabanggit na pangalan. Senaryo lang to ha. Senaryo ko lang to ha.
Kinukwentuhan ko lang kayo. Isipin nyo, kwento lang tong kutsero, ha? Huwag nyo paniniwalaan to, ha? Ito, ganito gawin natin. Yung pamangkin ko gustong tumakbong presidente. At yung kaibigan ko, vice. O pwede silang dalawa, isa vice, isa ng presidente. Sino pamangkin? Basta mayor yun. Mayor yung pamangkin ko. Oo, paano? Babaan natin ang edad. Ako na bahala. Ako na ano eh. Di ba? Ako na, alam mo na eh. Isang martilyo ko lang yan. Isang hataw ko lang martilyo yan. Okay. Approve. Di ba? Okay na yan. O, ako, okay na. Eh, kaso sir, may Marcoleta sa Jinggoy. Hindi. Ano mo? Turuan mo si Bryce. Talaga? O sige, ka na bahala. Hilutin natin. Oy, huwag niyo paniniwalaan to. Akin lang to, ha. Hindi ko siya sabihin sila to, ha. Iba to sa istorya, ha. Baka kasi sabihin nila sila to, eh. Pag sinabi niyo kayo to, guilty kayo. <laughs> Di ba? Oh. Ito po. Sinagot po ni Jinggoy. Ah, iniisa-isa na. Sa susunod niya, ito, tandaan niyo ito, ha. Baka sabihin niyo, grabe ka naman, munting kaalaman. Advance po ako mag-isip. Ha? Oh. Si Marcoleta gagawa ng issue ng mga yan. Totoo, totoo. Tignan nyo, hintayin nyo. Gagawan. Ito pa. Wala na yan, people's power na. Dapat yan, wala nang kwentang batas yan. Ayan na. Okay na sana, bawas na sana. Kasalanan nyo sa langit, kaso kumambyo, haha. Grabe, may death threat na siguro yan sila. Wala na eh. Napalitan na, kawawang Pilipinas. Sumuray na. Dating pakaliwa, kumana na. Makakakaliwa talaga pag kumilos. Diba? Huwag mo nang lunukin. Dinura mo na. Ayan o. Huwag mo nang lunukin, dinura mo na. O. Naging sintonado na. Ayan na. Nag-iba na po. Nagpunta doon. Iba na humawak eh. Hindi na blue ribbon na si Marcoleta. Hindi ko sisisi dito si ano, si Ping ha. Hindi pa sisimula si Ping. Ha? Eto, binabasa ko lang yung mga comment. Ha? Wala naman kasing magnanakaw na umamin. Ayan oh. Tinakot, obvious na obvious, turo nyo lahat ng walang bawian. Laban, bawi. Oh. Laban, bawi. Sino ba may laban, bawi? Sino ba may laban, bawi? Laban o bawi? Sino ba? Sino, ano bang portion nyo na may laban o bawi? Kayo na sumagot. Nagpalit kasi ng liderato sa Senado. Di ba bago lahat? Eh, Diyos ko Lord. Oh. Gets na namin lahat. Kagahapon pa lang sinabi ng mga taong bayan, alam na namin mangyayari dyan. Hindi nakakanta yung mga yan. Sintonado na yan. Ito na nga, nangyari na. Nangyari na yung inaasahan. Di ba? Oh. Expected na to. Oh. Malakas kalaban ninyo, kaya nilang baligtarin ang katotohanan. Kaya ibahin ninyo script nyo. Di nyo kasi kaya si speaker, kanya-kanyang salinis, ayusin nyo, Curly. Kundi buhay mo at ng pamilya mo ang nakataya dyan. Bawiin mo na ngayon. Pala ang sinasabi mo, hindi nakakawala ng mga aliping Pilipino kay speaker. Hindi na mababawi yan, sir. Pasensya ka na, lovely. Hindi na mababawi yan, ma'am.
Wala na si Marcoleta, ma'am. Wala na yung malaking pader na kayang bumangga ng malalakas, kayang gumiba ng malalakas, makapangyarihan, na mapang-abuso, mapagsamantala sa bayan, lalo sa kaban ng bayan. Senador Rodante Marcoleta. Pero tinanggal nila. Bakit? Malaking question. Kung si Chiz nga hindi kayang ipaliwanag kung bakit tinanggal, lalo pa kaya si Marcoleta. Tama, mali? Sinungaling sila, tapos kayo naman na mabilis mauto, porkit pinangalanan eh yun agad, baka nga kalahati lang doon nabanggit, eh tas kayo naman ang mga bobo, tanga, naniniwala agad kayo. Oh, ano to? Bata ka siguro ni speaker, no? Oh, spotter sa politiko dahil sinyong, sir, tama sinabi mo. Sige, doon tayo. Lahat ng pinangalanan maaaring may inosente doon. Pero sir, bakit ka naman sasangkot ni Curlee? Sino ka ba? Ba't ka naman sasangkot ni Curlee? Kahapon lang dinawit mo din na speaker, ngayon binabawi mo na. Huwag ka kasi magdawit na wala ka matibay na ebidensya. Ngayon, pwede ka tuloy kasuhan nila na libelous. <laughs> Para naniniwala siya kay speaker na wala kasalanan, no? Pinakamalinis na, ako pinakamalinis na politiko sa lahat, Martin Speaker. Siya ang pinakamalinis na politiko sa lahat ng balat ng tinalupan sa buong mundo. Inom na kayo ng Losartan, Amlodipine, dahil ma-high blood kayo. Ganyan ang mangyayari na pinalitan lahat ng para mapalitan na rin ang salita. Wala na magprotekta kasi tinanggal na. Wala na ang pagkatiwalaan dyan. Pagkakatiwalaan dyan. Lahat buhayan na. Iba ang protektuhan. Sa takot yan magsalita. Iba na. Si Marcoleta kasi, pag may isa kang matapang nakakampi, tumatapang ka na rin kahit duwag ka eh. Tama? Pero kapag nung kakampi mo, duwag, matalino lang, maraming alam, tapos ng pag-aaral, maraming experience, pero duwag. Hindi kayang lumaban ng mga mayayaman. Hindi lahat. Maraming mayaman na mabait. Hindi kayang lumaban ng mga makapangyarihan. Nakakahawa yung pagiging duwag, sir. Si Marcoleta matapang, kaya lahat matapang sa kanya. Hindi nyo na napapansin. Oh. Huwag kang mag-alala, lusot kayo sa mata ng tao, pero sa mata ng Panginoon, di alam. Ano lusot sa mata ng tao? Si mata ng tao nga, hindi lusot eh.
Oh, ito na. Haba, pinapakuha pala, bakit mo binigay? Dapat sinabi mo na sila kumuha para matibay ang salita mo na sa kanila mo mismo inabot. Patay ka dyan sa demanda ngayon, sa susunod, bigay mo mismo sa nanghihingi. Huwag sabi-sabi lang para hindi malintikan. Sir, maraming pera yan, sir. Kahit magdemanda buong Pilipinas yan, sir, kaya man tubos yan. Oo. Yun lang, sir. Minsan, ano tayo? O, yun lang po. Maraming maraming salamat po. Pag-pray po natin si Senator Marcoleta. Sir Curlee, wala kami magagawa, sir, eh. Sabi nila, kumambyo ka daw, eh. <coughs> Wala kami magagawa doon, sir. Yan ang paninindigan mo, eh. Wala na, hindi na mababawi yan. Ang sinabi, sinabi na. Ang masakit lang nito, wala na si Marcoleta, wala na magtatanggol. Meron pa naman eh. Magaling naman si Ping eh. Magaling si Ping. Ako para sa akin, magaling si Ping. Kaso yung ginawa niyo kay Marcoleta, hindi magaling yon. Pero hindi ako paimbabaw, hindi ako palalo. Magaling, magaling din si Ping kahit papaano. Pero dapat abogado. Mapagkakatiwalaan ng tao. Ang tiwala lang sa kanya ng tao, yung mga nagboto sa kanya. Samantala si Marcoleta, yung bumoto sa kanya, pati yung di bumoto sa kanya, ngayon tiwala na sa kanya. Ibig sabihin, mas magaling, mas mabisa, at katiwa-tiwala lahat ng gagawin ni Senator Marcoleta. Yun lang yun. Hindi ko sinabing magaling, hindi ko sinabing hindi ka magaling. Mas magaling lang sa iyo si Senator Marcoleta. Yun lang po. Maraming salamat po sa inyong lahat.